Guys, tingnan nyo ang aking muning. Sarap ng tulog. Lakas-lakas ng ulan. Ayan o. Gigisingin natin. Meng? Aba, masarap matulog dahil naulan. Meng? Meng? Uy. Meng Meng? Meng Meng? Meng Meng? Meng Meng? Hindi ka makapaglayas? Hindi ka makapaglayas dahil malakas ang ulan? Ha? Hoy, kinakausap kita. Aba naman, nagpainat-inat na. Hoy! Meng Meng! Aba! Ha? Malakas ang ulan? Hindi ka makalayas dahil malakas ang ulan? Ay, hindi makapaglayas ang Mingming. Hoy! Shh! Gising! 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 Aba, tutulog! Tutulog pa! Hoy! Pipicturean kita, oh. Kita ko ang iyong tiyan. Gising! Hoy! Aba naman yan. Nagkain ka na? Nagmerienda ka na? Nagmerienda ka na? Ah, hindi pa. Ayaw mo? Gising na. Gising na, Ming. Gising na doon. Punta na doon. May mga friend ka na doon. Naghahantay sa'yo. Aba naman si Mingming. Bangon na. Sarapan ng yuk-yuk mo din eh. Uy. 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 Oh. Bangon na. Uy. Oh, malakas ang ulan. Naligo ka na. Ako'y ligo na. Maligo ka na. Ako'y nakaligo na. Bangon na. Lakas ng ulan. Dali, hanapin mo si Kuya Sak. Kuya Sak. Pipintaw-pintaw nga yung buntot. Bangon na. Ari po aking mingming na ito'y lagi na sa aking nakasiping. Hoy! Hoy! Pumunta ka na sa tulugan mo. Bakit nandito ka sa higaan ko? Punta na doon sa tulugan mo. Yok-yok ka pa din eh. Lakad na. Hoy! Hoy! Ayaw umalis.